Yan, kukuha muna ako ng nylon, mga kapising. Kailangan ng nylon. Talagang disgrasya talaga ito, mga kapising, hindi maiwasan. Mga kapising, pauwi na kami. Hatidin ko lang yung kasama namin. Pauwi. Yan, medyo malaki ng alon. Ay, pauwi na. Si Ka Junel. Ka Junel Rojas. Saka si Kuya Ondo. Yan, mga kapising, nabalian kami ng pasiko-siko. Yan, tinatali ni katropa. Bumigay. Ay, bumigay. Oh, pare, oh. Sa kanto, sa tumoy, sa tumoy.
Oh.
Kanto. Na. Ay, nabalian. Yan, kukuha muna ako ng nylon, mga kapising. Kailangan ng nylon. Talagang disgrasya talaga ito, mga kapising, hindi maiwasan. Ay, talaga hindi maiwasan ito pag ganitong trahedya sa laot. Ayos lang. Basta makauwi lang ng ligtas. Ayan. Ayan, mga kapising. Tapos ko ng talian. Talian naman ni katropa yung isa. Ganso, may ka sa ganso, ah. Kaya sa ana, agi ko itong usa ka na lang, ana, ana. Para hindi mag-ikot-ikot.
Yan, mga kapising, didiskartehan lang talaga namin ito sa laot. Ay, kailangan diskarte. Dito pa kami sa ano? Dito pa kami sa 8 milya. Yan. Oh. Lakas ng hangin at saka alon. Buti lang, kasama ko si Katropa. Talagang palitan na ito, mga kapising. Ito yung may tama nun, pero ito bumigay yung ano sa likod. Dong, Dong, pili mo, magansuan. Yan. Kailangan talaga huwag ka mawala ng pag-asa, mga kapising, pag nandito sa laot. Yan. Tapos na. Ano, hindi siya umatras. Yan. Dire dong. Dire dong. Yan, tapos na, mga kapising, ila-lock na lang niya. Oh. Tali mo dyan, oh. Oh. Mga kapising. Kami ay magpapaandar na. Yan, binabayaran na kami ni Kyondo. Yan, sige, paandar na kami.